Ano?
Wala, tinanggal nila yung yan. Tinanggal nila yung kasi baka bad words. Hi to Aliyah na.
Ayan.
Kasi minsan may bad words eh.
Bawal pala bad words.
Bawal bad words dyan.
Sino CJ? Sino yan?
Hi CJ Gamings.
Ayan.
Hi! Magandang hapon sa'yo. Si Ariana, hi! Kasi may mga bad words tinatanggal nila.
<laughs>
May face mask po kayo? Meron, ma'am. Excuse me po. Hanap buhay muna. 10 lang, ma'am. 10 piraso na po. Ano ba ito?
Maganda. Main nyo na po.
Ay,
Ano yun? Ano yan? Ano po ito?
Baka mga style.
Badyaw.
Hindi pa ako badyaw. Siya po. Kumakain po ako.
Badyaw. Ayan.
Siya po yung badyaw.
Namamalimos lang po yan dito.
Kaya lang pa namamalimos.
Binigyan po namin ng chichirya para makakain po siya.
Hindi po ako namamalimos. Correction, please. Baka ikaw po yun. Ikaw yung nagsasabi. Siya po yung nagsasabi ka pinamamalimos.
Excuse me po, hanap buhay muna po, oh. Tatrabaho po, oh.
<laughs> Sabi ko badyaw, sabi niya naman si Aliana. Ah, o, eh, o, ah, okay.
Ay,
Sabi ko kay Persila, eto po badyaw, sabi ni Aliana.
Ayan na.
Ah, o, ah, okay, sabi niya gano'n.
Ayan na. Okay ka dyan.
Ayun o, sabi niya, oh. Ah, okay.
Badyaw ka dyan. May badyaw ba kaya yung itsura?
Siyempre, main nyo na po, Tupperware.
Sampalin kita dyan eh. <laughs> Hindi po ako badyaw.
Ito po, badyaw.
Correction, please. <laughs> Badyaw ka dyan.
Badyaw po.
Badyaw ka dyan.
Aliana, main mo na, badyaw. Feeling fresh.
Surprise naman talaga ako.
naghahanap po yan. Naghahanap po na magpapaligaya.
Siyempre ako masarap.
Masarap! Lasang ulam na kinamay.
Okay na, okay na. Alam na na badyaw si Persila.
Badyaw.
Ano, nagko-comment sila.
Badyaw ka dyan. Ano ka ba? Balo ka?
Si CJ, sinong maganda? Si Tupperware o si Badyaw? O si ano, si 150.
<laughs> 150 plus may payosi. <laughs> Ay, oh, payosi lang, oh, payosi lang, 150, oh, palugaw sa kapayosi.
Sino maganda sa amin? Si Badyaw, si Tupperware, si 150.
Badyaw ka dyan. <laughs>
150 lang po siya.
150.
150 lang? Patawad?
Ang ganda mo daw, Tupperware. Sabi ni CJ. Sabi naman itong isa, si 150 daw.
Ikaw na.
True, si Tupperware.
Shout out kuya CJ.
Oh. <clears throat> Sabi ni CJ, si Tupperware, tapos siya naman Tupperware, tapos si Aliana, true, si Tupperware.
CJ, shout out kay CJ. Ay, shout out kay Artiana at saka kay CJ.
Eh sabi naman itong isa, si 150.
Ay, 150 may kasamang payosi.
<laughs> Oh.
Thank you, Aliana, at saka kay Celine, at saka kay CJ. Thank you guys for tuning in here in our kulitan.
Oh, diba?
Magkukulitan lang kami, mga ano kami.
Wala pong nagagandahan kay Badyaw. Diba, guys?
Kapal mo kama.
Magkukulitan lang kami dito.
Pangit siya, di ba?
Totoo naman eh. Ang pangit mo kasi.
Pangit, pangit.
Okay.
Walang nilikha ang Diyos ng pangit, tanga.
Sabi ni Aliana, maganda kayong lahat.
Walang nilikha ang Diyos pangit.
Ay, yun naman pala.
Di pa kasi tapos eh. Di pa kasi tapos. Ang gigigil
Bobo ka talaga.
May magsakitan, ha?
ako sa'yo.
Itong bobo.
Papahaba ko ng buhok eh.
Baka naghahanap si Aliana ng ano, partner. Andyan si ano, si Kanor.
Aliana, where are you from?
Ganda ni ate. Gusto ko yung dress niya, color red.
Sino Sid?
Gusto ko yung color red na dress.
Pero mas maganda si Sid. Sino Sid?
Sino si?
Sid daw, Sid.
<clears throat> Si Lynn, pero mas maganda si Celine.
Pero mas maganda si 150.
Ay! 150 pala ako.
Kabog ka dyan. Yes.
Sample, sample! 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 150 sample! Sample!
Sample, sample, sample.
Sample! Sample! Sample!
Yes! Oh, si Tupperware daw.
Woo! Hindi ako marunong.
<laughs>
Di ba nung ganun ka?
Mag-work.
Wala, wala lumalabas.
Oh!
Wala lumalabas.
Oh! Sample!
Ganyan.
Pakita, oh! Hapanis.
Oh, funny.
Sample!
150 sa 150 lang.
Sample!